May ulan-ulan pa rin mga kapatid. Pero humupa na yata si Bagyong Carina. Sabay sa paghupa nito, naramdaman ko ang kalungkutan at panghihinayang. Kasi nakita ko na parang si Inday Sara ay ayaw na, ayaw nang sumali sa politika. Ayaw na rin siguro niya na manilbihan nationally. Locally, yun na lang ang i-consider niya. Nasabi ko ito dahil una, nung magbitiw siya sa pagka-vice president, na napakalaki sanang pagkakataon, opportunity, na makatulong siya dahil ang ating Department of Education sa totoo lang, sira talaga. So dito sana makapag-contribute ang ating Vice Presidente. Kaya lang, umayaw siya. Naintindihan ko, kahit ako, ganoon din siguro ang gawin ko. Kasi tayo kasing mga taga Mindanao, taga Visayas, ayaw nating tayo pagdududahan. Hindi lahat, ano? Tayong kagaya ko ng mga ordinaryong mga citizens lamang. Magtatrabaho tayo, alam nyo, mga Bisaya, pag nagtrabaho, trabaho talaga. Although meron din sa atin na mga unscrupulous, mga nagte-take advantage, at saka yung mga corrupt. Pero in general sa atin mga Bisaya, hard worker tayo. Kaya sa ibang bansa, makikita mo ang kaibahan ng Bisaya at saka hindi. From Visayas to Mindanao, iba ang ating kultura patungkol sa trabaho, sa gawa. Masamang i-compare mga kapatid, ano? Pero contrast, malaki kasi ang contrast. At makita natin na ang ating ibang mga kababayan, marami pa naman, itong nasa ating mga elite, yung mga mayayaman, yung talagang merong influensya sa ating gobyerno, sa ating mga politiko. At saka yung ating mga ordinaryong mga mamamayan na merong kababaan ng kanilang paningin sa mga taong galing ng Visayas or Mindanao. Kaya isa pa, ito ding mga Bisaya na yumaman na, na-educate sa ibang bansa, na-educate dito sa Metro Manila, at ang mga pag-uugali nila ay nagbago na, hindi na mga Bisaya. Meron na silang na-acquire na mga qualities. Qualities ba ang tawag niyan?
o pag-uugali, nakakaiba na. Kung minsan, di ba, meron kayong nakikitang mga joke na napunta lang ng Manila ng ilang araw, pagbalik ng Mindanao or Visayas, hindi na marunong magbisaya. Joke lang ito, pero totoo. Meron talagang marami sa ating ganyan. Si Inday Sara, nakita ko hindi ganon. Ano pa rin ang kanyang, nanatili pa rin ang kanyang pagka-authentic. By the way, hindi ako supporter ng mga Duterte, ano. Kaya lang bilang Bisaya, taga Mindanao, ang aking damdamin ay natuon sa mga kalagayan na kung saan nagtutulak sa akin na mag-conclude na si Sara ay ayaw ng manilbihan. Ang kanyang pag-alis at ang kanyang parang pagkawalang bahala, iniwanan niya ang Pilipinas, nagpunta ng Germany kasama ng kanyang pamilya para sa isang concert, ay masabi nating nakakalungkot at hindi katanggap-tanggap bilang isang opisyal ng ating gobyerno, Vice President pa naman. Pero kung ako naman ang nasa kanyang kalagayan, hindi ko dinipensahan si Sara, no? Siguro magkapareho kami ng pag-uugali, kaisipan. Kung ako ay gagawa na walang bahid ng kung anuman, ang akin gusto ko lang magserbisyo. At pagkatapos ay ako'y pagbibintangan ng kung ano-ano, na bawat hahawakan ko ay supalpalin. Bawat tingin ko, hinahampas ako. Bawat salita ko, sinasampal ako. It's not worthwhile. Hindi. Kaya pipiliin ko na ako'y manahimik, iiwanan ko ang pinasok ko sana na akala ko makatulong ako. Sabagay, may warning na nito noon si Digong, huwag kang pumasok. Eh siguro, na-convince siya at paniniwala din niya sa sarili niya, may magawa siya. Kaya lang ang ating society, hindi natin din masisi, kaya lang masama. Kasi hindi pa nga nagumpisa, pagdudahan mo na.
Binabato-bato mo na, binabaril-baril mo na, inaapak-apakan mo na, dinudura-duraan mo na. Kaya kung ako, kagaya kay Sarah, iiwanan ko talaga. Hindi naman lahat, pero marami sa ating mga Pilipino. Baguhin ko ang kasabihan at sabihin ko, hindi naman lahat. May napipili pa rin, kaya lang kukunti lang. Itong general, mga Filipinos, that is not worth dying. Wala eh. Hindi worthwhile. Kasi may gagawin ka na, pagdudahan ka. At karamihan nito, ang mga tao nandito sa Luzon at mga taga-Luzon na nandito sa Metro Manila at mga elites at mga Bisayang nagiging parang mga taga rito na rin. Mga kapatid, mga taga Mindanao, taga Visayas, kailan ba kayo nakatikim ng progress na nagawa yung ating mga tulay na ilang dekada na na hindi nagawa, mga daan, mga dating project na nakabinbin? Di ba panahon lang Duterte? Hindi ko sinasabing si Duterte ay magaling. Marami din akong hindi gusto sa kanya. Pero kung ikumpara naman natin sa lahat ng mga presidenteng dumaan, siya lang ang may nakitaan ko. At kayo ganun din, although hindi ako supporter ni Duterte, na merong direksyon. Direksyon para sa buong bansang Pilipinas. Hindi lang sa Luzon or Metro Manila, buong bansa. Kaya lang siguro ang kanyang pamamaraan hindi nagustuhan kasi kumapit siya sa China. Pero noong mga time na yun, kung maintindihan nyo lang sana kung hindi siya kumapit sa China, saan naman siya pupunta? Pupunta siya ng Amerika, nabibigyan lamang siya ng 1,000 US dollars at mihihingiing kapalit more than million or billions of US dollars. Kaya kapit siya sa China. Risky, pero calculated ito. Kaya ang sinabi niya, kagaya ng Pogo, although ayaw ko ng Pogo, no? Kasi ang Pogo talaga, no, ko pa sinabi yan. Masama talaga pagsugal. Nasisira ang community, ang society, ang buong bansa. Para itong shabu.
Pinasok niya ang mga agreements na hindi natin alam kung ano ito para lamang makakuha ng pondo. At ito'y nakatulong sa atin noong COVID. Kung wala ang China noon, wala tayo. Kasi ang Amerika during that time din, hikahos, kulang sila ng resources at hindi nila maasikaso lahat ng kanilang mga kaalyado. China lamang noong panahon na yun ang nag-o-offer ng ganong klaseng tulong kasi meron din silang mga political interest. Eh di dinakma ng tao. Ito ang hindi maintindihan natin, ano, mga kapatid. At ito rin ang sinasabi ko, nagagawa ka na ng maayos sana, knowing na ito ay risky. Hindi mo alam talaga, kaya kailangan magbantay ka. Kasi lahat namang papasukin natin kasunduan, risky ito kahit yung mag-asawa ka, risky. Kagaya ko, nag-asawa. Sinira ng aking asawa ang aking pamilya, ang aking tahanan. Risky lahat ng papasukin natin. Huwag nating tingnan na pagdududahan natin yung tao dahil ganun lang siya. At ito rin ang aking saloobin. Kasi siguro si Duterte, ang mga Duterte, hindi talaga magustuhan ng mga elites itong mga taong, yung mga parang nakatira sa mga subdivision na pag ang tingin nila doon sa mga squatters, nakakadiri. At ang tingin nila sa mga taong yan, eh, pag nagsalita, eh, nakakapangilabot. Walang karapatan. Sino ba yan? Ganon ang tingin ng mga taong ito sa mga Duterte. Unang-una dahil siguro sila ay mga Bisaya. Pagpasensyahan ninyo mga kapatid, pero yan ang katotohanan. Bisaya at ang kanilang mga buhay kung titingnan ninyo, hindi kagaya sa iba natin mga politiko na mga mayayaman talaga. Liban kay Pacquiao. Eh kahit nga si Pacquiao eh, mayaman na ito dahil mayaman na ito. Pero kahit sa kanyang yaman, pagdududahan pa rin na merong ginawang hindi tama. Kagaya na lang kanyang pag-aaral, pinagdududahan siya. At marami pang mga bagay na masabi natin pag ikay Bisaya, nandoon talaga yung diskriminasyon. Ako hindi naman ako nakaranas ng diskriminasyon, ano.
Pero sa iba nating mga kababayang Bisaya, nakakalungkot, nakakasama kung minsan ng loob. Kaya lang kasalanan din nating mga Bisaya, hindi natin pinapakita na tayo ay hindi mga ganito. Kahit sabihin na natin hindi na dapat ganyan. Eh, ang mundo ganyan eh. Unfair. Unfair. Kahit saan ka pumunta, meron talang discrimination. Kaya tayong mga na-discriminate, hanap tayo ng paraan upang tayo ay maka-join naman sa kanila at tanggapin tayo kahit half-hearted man lang, pero nandun pa rin yung respeto. Si Duterte, nawala talaga ang respeto sa kanya, nadamay pa siguro itong mga anak niya. Kasi sa pagsasalita. Kaya ako, binago ko ang aking content ngayon kasi napansin ko yung mga nakalipas kong mga content. Bisayang Bisaya talaga ang kaisipan. Siguro ang kinikater ko, yung mga Bisaya rin. Pero hindi rin tama. Pangkalahatan tayo. At hindi naman para mag-asta tayo, magpretend tayo na tayo ay mga formal na tao. Yun talaga ang kailangan sa civilized world. Umasta tayo na mayroong grace, graceful at respect sa ibang tao. Ito rin ang isa siguro sa mga dahilan kung bakit tayo ay pandirihan. Pero unfair din na ang karamihan sa atin, di naman ganyan, madadamay na lang din. Kaya sa ating mga kapatid na hindi mga Bisaya, no? At sa mga Bisayang nagiging hindi na rin mga Bisaya, pag-uugali nila, kaisipan. Sa totoo lang, pinabayaan nyo ang aming kalagayan sa Mindanao. Na-focus kayo dito sa Luzon, na halos lahat ng pera nandito na lamang, lalo na sa Metro Manila. Pero kung tingnan ninyo ang Metro Manila, ito lang Bagyong Carina. Although abnormal talaga ang pagbagsak ng tubig, pero yung sinabi nating presidente na ang dahilan daw basura, o siguro climate change, sinabi rin niya. Pero basura at saka nasira yung flood control, hindi katanggap-tanggap. Para bang sinisisi na naman natin ang iba at hindi natin ina-acknowledge, hindi natin tinatanggap ang accountability. Sana ang sinabi niya, nagkulang tayong lahat.
Ito ngayon ang dapat kong ipagawa sa ating mga ahensya. Hindi yung sinabing dahil sa basura. Di talagang problema naman natin yan noon pa. Yung flood control, sira. Nasaan pala ang mga taong nag-maintain nito? Ba't masisira? Ibig sabihin, kung ang flood control ay nasisira, paano kaya yung ambisyon ninyong nuclear power plant? Kasi kung ordinaryong mga control lamang, ordinaryong equipment, facilities, hindi nga ma-maintain na maayos, paano kaya ang nuclear power plant? Malayo pa tayo, mga kapatid. Marami sana tayo maitutulong. At ako'y umaasa sa ating kababayan si Sarah kasi dream ko rin na magkaroon tayo ng iba namang klaseng leadership. Nakatikim tayo kay Digong, although braso-braso kasi, rough si Digong. Hindi marunong magbalanse. Si Sarah, tingin ko, kakaiba kaysa iba na dumaan ng mga presidente. At gusto ko talaga, magiging presidente siya. Although hindi ako supporter ni Sarah. Kailan sa mga pangyayari ngayon sa tingin ko, sana naman mali ako mga kapatid, ano? Sayang din kasi. Nanalo ang mga tao na gustong manatili ang ating kalagayan ganito lamang ang Pilipinas. Nanalo sila. Kung talagang tama ang aking kaisipan na si Sarah ay aatras na. Hindi naman ganito ang taong ito eh. Pero kung tingnan mo, wala na eh. Pati yung mga facial, mga non-verbal languages niya, yung kilos, yung mukha niya, pag kasi nagsalita, di mo na makitaan siya ng enthusiasm. Kaya sayang. Hindi ko alam kung ilang presidenteng Bisaya na no, ang nahalal. Pero karamihan talaga sa mga nahalal, taga Luzon, karamihan nandito sa Luzon at Metro Manila. At lahat sila nakatuon lamang sa kanilang lugar. Pero kung tingnan ninyo, nabuhos na nga sa kanila yung budget, allocation ng pera. Pero ang improvement, ang progress, napakababa. Gagawa pa sila ng mga batas na lalong sumama ang ating kalagayan. Kawawa tayong taga Mindanao.
Taga Visayas. Kasi lahat na lang ng basura ang nanggaling sa kaisipan ng galing sa Luzon na pupunta ng Mindanao. Bakit ba ang Mindanao magulo ngayon, ating mga Muslim brothers versus Christian? Noon, patayan. Bata pa ako noon, nakikita ko yung patayan sa amin. Kaya pag sinabi ninyong yung takot, ubos na ang takot namin eh. Ako, ubos na, kaya ewan ko lang. Patayan. Dahil agawan ng lupa. Kasi gumawa ng mga batas noon na ang mga taga-Luzon ay binigyan ng lupa sa Mindanao. Hukbalahap at saka yung iba pa. Taga-Visayas, pinapunta rin yata ron. Ang nangyayari, nag-take advantage ang mga mayayaman. Sila ngayon ang kumamkam talaga sa mga lupa. Ayon, patayan. Kasi ang mga Muslim brothers natin, wala namang mga titulo ito. Ang sa kanila, sa kanilang mga kanunuan, meron silang mga palatandaan. Turo-turo lang. Yun, hanggang doon ang amin ganito. Nagsidating itong mga taga-Luzon at mga mayayamang taga-Visayas. Ginawa ng mga titulo sa pangalan nila. Nawalan ang mga taong dating nandyan na. Ano kayang mararamdaman? Inalis ninyo sa kanila unang-una yung sentimental value ng lugar na yon at kabuhayan nila. Pwede naman sana yon na ang gobyerno pumunta roon, sa kanila pa rin ang lupaing yon, hindi kinamkam at dinevelop lamang. Sana walang gulo, mga kapatid. Kaya lang pati ang ating gobyerno nakisabay nitong mga mayayaman nating mga Pilipino. Kaya gulo. Ang invention ninyong NPA, galing yan sa Luzon. Dumating sa amin sa Mindanao at Visayas. At ito ngayon ang naging na malaking problema kasi hanggang ngayon nandun pa. Invention ito ng taga-Luzon na in-export sa Mindanao at inyong tinetake advantage naman ng kahinaan na mga lumad, mga mahihirap. Sinabihan ninyo ang gobyernong ito ay napakasama. Inalipin kayo, inapi kayo, kaya dapat ganito ang gawin ninyo. Magmula pa noon hanggang ngayon, ganito ang gawain ninyo, mga taga-Luzon. Di naman lahat mga mayayamang taga-Luzon at mga mayayamang mga taga-Visayas, pero mas marami ang taga-Luzon. Kaya Gusto man naming umunlad ang aming bayan, Mindanao, gusto man naming umunlad ang aming isla, Mindanao at saka Visayas, at magkaroon kami ng mga political leader sana na makasali sa politika, ay gagawan talaga niyo ng paraan para ito'y hindi matutuloy. Nasa inyo na. Ang Diyos na lang, ako'y naniniwala pa rin merong Diyos ang bahala. Kasi hahanapan talaga niyo ng paraan na yung mga taong merong damdaming makatulong at makagawa ng pagbabago. Kaya lang, iba lang ang style. Kasi sa amin sa Mindanao, ginagamitan namin ng iron hand. At ayaw nitong mga taong iba na humahawak ng ating economy, ng ating mga politiko. Malungkot mga kapatid, sana mali ako, no? Pero malaking possibility na ayaw na ni Sarah. Magandang umaga po sa ating lahat.